Ayan, punta daw kami mag-pizza kasi magpo-for good yung aking asawa. Pangyaw. Sana all magpo-for good. Ano kayo? Kailan kayo magpo-for good?
Ano sila?
Ito yung magchichik sa taas. Siya, nandun. Ang punta namin ay sa Pizza Hut. Puro na lang kayo na lang nakikita, hindi ako. Ba't na <laughs> nasa likod kayo? Ayan. Punta kami mag... Ayan yung mga face lock ng mga nasa likod. Nakikita sa salamin. Ayan, bukas ang Pizza Hut. Say hi! Ano, kulang naman yung upuan.
Anong flavor ang gusto mo? Dito tayo. Hawaiian?
Ano, dapat dito tayo sa may ano kasi anim tayo.
2, 4, 6. O, tama yan. Anim.
Ano lang naman yun, apat.
Pwede man siguro i-ano yung lamesa.
Kaya nga, yung is...
Pwede naman siguro i-adjust yung lamesa.
Kaya,
Ito, oh.
oh, siguro pwedeng i-ano. Pwede ba? Baka magagalit sila. Hindi naman siguro. Or pwede rin naman na ano, kahit hiwalay ang dalawa.
Balik lang natin mamaya.
Ayan, mag-a-adjust po kami guys ng ano, apat lang, oh.
Na.
Ayan. Ayan, ang mga girly. Mga girly.
Mukha nyo ang nandito, hindi mukha ko.
Ito na lang. Ano, maganda to.
Teka, ipahawak ko ito. At ako naman ang makikita. Ikaw na mag-video at ano, makita naman din ang mukha ko. Half lang siya. Half.
Tignan mo.
Usap-usap, hindi pa mag-order.
Have this one.
You want a pen? Pen?
I know that.
Okay.
Pay na, pay already. Wait a minute. Dad, may CR ka?
Nagyayaya ng mag-CR.
Dapat.
Saan ang CR? Ay, mamaya na.
Tama na yan. Ah.